I F M News Palengke Report.
Tumaas ang presyo ng ilang mga gulay habang nananatili naman ang dating presyo ng karne dito sa pamilihan sa lungsod ng Cauayan. Ang presyo ng gulay katulad ng talong ay nasa one hundred pesos per kilo, okra na one hundred twenty pesos per kilo, ampalaya na one hundred pesos ang kada kilo, sitaw na one hundred pesos per kilo at kamatis na pumalo sa two hundred twenty pesos ang kada kilo. Ang itlog naman ay naglalaro sa two hundred forty to three hundred pesos ang kada tray, depende sa sukat. Samantala, ang presyo ng isda katulad ng tilapia ay nasa one hundred seventy pesos ang isang kilo, pusit na two hundred pesos per kilo, bangus at galunggong na nasa one hundred eighty pesos per kilo at ang salmon head na one hundred sixty pesos ang kada kilo. Sa presyo naman ng karne ng baboy, naglalaro ito sa three hundred to three hundred forty pesos ang isang kilo, four hundred pesos naman ang per kilo ng baka, habang ang manok ay nasa two hundred twenty pesos ang kada kilo. Para naman sa mga pangrekado, pumalo sa one hundred twenty pesos ang kada kilo ng luya, one hundred sixty pesos naman ang isang kilo ng sibuyas, habang ang bawang ay nasa one hundred sixty pesos ang kada kilo. Ayon sa ating mga nakausap na tindera, isa sa dahilan ng pagtaas ng presyo ng ilang gulay ay dahil sa kakaunti ang supply. Para sa iPalengke Report, ako si Idol Zaira Kusakay. Idol!